Sa mabuting balita ngayon, sinabi ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko." Ang mga salitang ito ng ating Panginoon ay napapanahon sa atin ngayon. Sino sa atin ang hindi napapagod? Napapagod tayo magtrabaho, magmahal, magpatawad, humarap sa mga pagsubok sa buhay, sa pamilya, sarili at sa lipunan. Ngunit sa ating pagod, madalas tayong lumalapit sa maraming bagay na hindi naman talaga nakapagbibigay ng kaginhawaan, kundi bigat lang ng kalooban. Tulad ng ibinibigay ng sanlibutan, social media, bisyo, galit at reklamo. Kaya ang paanyaya ni Jesus, lumapit kayo sa akin. Hindi niya sinabing ayusin mo muna ang buhay mo, magpakabait ka muna, kundi lumapit kayo sa akin sapagkat siya lang ang makapagbibigay ng tunay na kaginhawaan. Sinabi pa niya, pasanin ninyo ang aking pamato. Ang pamatok ay isang kagamitan na ginagamit ng mga magsasaka upang pagsamahin ang dalawang hayop na magtutulungan sa pagbubuhat. Sa paanyaya ni Jesus, hindi niya tayo iniiwang mag-isa sa pasanin ng buhay. Kasama natin siya sa pagbubuhat at sa bawat bigat. Ngayon, isuko natin sa Panginoon ang bigat na meron tayo at ialay natin sa Kanya ang ating mga suliranin sa buhay dahil nakasisiguro tayo na sa Kanya kapahingahan ay masusumpungan.